Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, may handa na naman tayong lulutuin. So yan po, yung dalawang manok na yan ay tira namin galing sa McDonald's. Kami ay pinahatiran dito ng McDonald's ng aking panganay at hindi namin naubos. So yan po ay hahaluan natin ng cabbage. Ayan po yung ating cabbage na nahiwa ko na rin sa katamtamang laki. Ayan po. So sa paghihiwa naman po ay magdidepende po sa atin. So kumbaga hindi pare-pareho yung ating paghihiwa ng gulay. So yan po yung style ko sa paghihiwa ng cabbage. So depende na rin po sa inyo kung ano ang gusto nyong hiwa. Ayan po ay hahaluan natin ng leftover na McDonald's yung tira namin. Hiniwa ko lang po ng katamtamang laki. Ayan siya. At syempre, hahaluan din natin ng kaunting sangkap. Mayroon po tayo dyan na sibuyas, bawang, kamatis, magic sarap at oyster sauce na pangpalasa sa ating cabbage. Ayan po. So dahil handa na yan, umpisahan na natin pagluto yung ating simpleng gulay. Ayan. So magsalang lang tayo ng kawali sa ating kalan para tayo ay mag-umpisa na sa pagluluto. O, di ba? So mabilis ang luto lang po ito guys at madaling maluto yung cabbage. Kaya tara na at magluto na. So ayan na nga po yung ating kawali, sinalang ko na. At yan po ay mainit na. Lagyan rin po natin yan ng kaunting cooking oil. Depende sa dami po ng ating lulutuin. So yan po yung oil na ating paiinitin bago po natin igigisa yung ating sangkap. Ayan. So dahil mainit na, ibubuhos na natin dyan yung ating hiniwa na bawang o dinurog na bawang. So gigisa lang natin mikos-mekos hanggang lalabas yung kanyang aroma. And of course, inex na rin po natin yung ating hiniwa na sibuyas at mikos-mikos ulit hanggang lalabas ulit yung kanyang aroma. So ganun lang po kasimple yung ating pagluluto. Next na rin po natin yung ating kamatis. Gisa-gisa ulit. O, diba? So, simple lang naman yung aking mga niluto, guys. So, kayang-kaya nyo pong gayahin kung gusto nyo gumaya. At bubuhusan rin po natin dyan yung ating hiniwa na chicken McDonald's. Ayan po siya. At syempre, gisa-gisa ulit. O, diba? Ganun lang talaga kadali magluto si Vicarian. So, kung ano lang masa isip na lulutuin na makakain natin o para may makain tayo. At syempre, para malasa yung ating niluto, bubuhusan natin yan ng isang sachet na oyster sauce. Actually, malasa naman na yung manok ni McDonald's. So, dagdagan lang natin ng kaunting panglasa dahil may ilalagay tayo dyan na cabbage. Ayan. Dahil mawawala na yung lasa niya kapag nalagyan na ng gulay. Kaya buhos ng isang sachet na oyster sauce at halo-halo lang. Ayan. O, diba? So, kung may tira kayong McDonald's, pwede ninyong gayahin itong aking ginagawa. Promise, masarap siya guys. Kung mahilig ka sa gulay, pero pag hindi ka mahilig sa gulay, edi initin mo na lang yung natira nyong chicken. Ganon. So, bubuhos na rin po natin dyan yung ating hiniwa na cabbage. Ayan. So, yung cabbage ay madali lang po yan lutuin. Kaya, makakain tayo ng mas mabilis. Ayan. Yan yung bunga sa inuna yung dutdutan bago magluto ng uulamin. So, napunta lang sa stir fry na cabbage. Ayan, balak ko kasi guys ay initin ko lang yung chicken. Kaso naisip ko, hindi naman namin kasya yung dalawang piraso kasi tatlo naman kami. Kaya naisip ko na lulutuin na lang haluan ng cabbage. At cabbage lang din mayroon kami. Kaya ayan, nadisgrasya na ang cabbage. Charot. <laughs> Ayan, so halo-halo lang natin yan, mikos-mikos. At tinikman ko, kulang pa siya ng lasa. Kaya bubuhusan natin ng isang sachet na Magic Sarap na pinakita ko na rin po sa inyo kanina. Inihanda ko na. Ganyan ako magluluto. Kahit malapit lang naman yung tindahan, nire-ready ko na yung aking sangkap para tuloy-tuloy ang ating pagluluto. Ayan, so buhusan lang natin ng isang sachet na Magic Sarap. Pag ayaw nyo po ng Magic Sarap, pwede naman po asin. O kaya kung ayaw nyo naman ng asin, pwede naman patis. Basta lang malasa yung ating gulay. Kasi ang tinikman ko medyo matabang pa kasi, kaya naisipan kong buhusan na lang ng isang sachet na Magic Sarap. So, di ba? So, ganun lang, halo-halo lang ng kaunti. At hindi naman maganda kung i-overcook natin yung ating cabbage. Kaya, ayan, okay na yan siya.
At luto na yan siya. At malasang malasa na yan. Ayan. Sa katunayan ay tinikman na nga rin yan ni CRV at sarap na sarap na siya. O, diba? So, okay na yan siya. Ilipat natin sa ating plato para tayo ay makakain na. Ayan, gutom na gutom na yung inyong kusinira dahil nga inuna pa yung pakipagdutdutan. Ayan. So, dahil handa na at ready na, kami po ay kakain na. So, hindi na ako magpapakita guys na kumain. At kami po ay talagang gutom na. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.